Hello po mga kamusang, mapagpalang umaga po sa lahat-lahat. Shout out na lang po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga antingero at antingera natin dyan, mga mutya hunters, faith healer. Shout out sa inyo mga bro, mga sis. Shout out na rin po sa mga solid supporters natin sa YouTube channel. At shout out na rin po sa mga new subscribers natin dyan, no? Uh, shout out na rin po sa mga uh, followers natin sa TikTok na nag-subscribe sa YouTube channel natin at sa mga viewers natin sa spiritual. Shout out mga bro, mga sis. Shout out na rin po sa mga kapatid natin na mga vloggers, mga mutya hunters, at uh, sa mga iba't ibang mga content. Shout out na lang po sa lahat-lahat. Bago po ako mag-uumpisa magpakita ng mga gamit na yan na ipamamahagi po natin, no? Magsha-shoutout muna po ako. Uh, shoutout sa kaibigan natin na si Rolando Stone Hunters. Shoutout sa iyo bro. Kay ano, uh, Junila Bawan Satonero. Shoutout sa iyo ma'am. Ito yung ano natin, no, yung bagong subscribers. Ewan ko ba kung sa TikTok to or napadaan lang po sa wall niya sa YouTube. Maraming salamat po ma'am sa suporta. Shoutout kay bro Wiwing Singguran, kay bro Torno Mix Vlog. Ito yung kaibigan rin natin na vloggers ng mga mutya. Ayan po. Kay bro Arnold Galay, shoutout sa iyo bro. Kay Consoria Bibar, kay bro Tony Puhida Batong Buhay, shoutout sa iyo bro. Shoutout kay bro Buddy's Vlog. Palagi po mag-ingat yan bro. Shoutout sa uh, kay Musang Spark Galvan, shoutout sa iyo bro. Kay Bertudes Steve Ari, Steve Mutya, shoutout sa iyo bro. Uh, kay Chris Paul Tubong Banwa, shoutout. Shoutout kay Saldi Sabog, kay Mary Ann Cuabara, shoutout. Shoutout na rin po sa mga G C ng Liwanag. Shoutout sa inyo mga bro, mga sis. Shoutout na rin po mga kamusang sa mga ano natin dyan, no, mga supporters natin na hindi po natin na shoutout. Ay pahabol ko pala, shoutout sa kay uh, Irene. Uh, shoutout sa iyo, sa iyo Madam uh, uh, Arlene, Madam Arlene Quinto, shoutout sa iyo po. Kay Ma'am Arlene Diaz, ma'am, uh, shoutout sa iyo po. Ayan po.
Etong mga kamusang, ito yung nahunting ko po, no, nung, nung nakaraan pa. Ito po, kasi po, uh, sa TikTok ko po, marami pong humihingi ng gamit na gusto niya, gusto nilang maranasan ang tinatawag na mutya na galing sa kalikasan. Yung iba ay nandito na po sa YouTube channel natin. Yung mga followers ko sa TikTok, sumuporta na rin po dito sa YouTube channel. Ako po yung nagpapasalamat. At sa mga bago nating subscribers, ngayon po ako yung magbibigay po ng mga pamprotection po sa mga masasamang tao, sa disgrasya, iwas disgrasya, sa pang-araw-araw na lakad sa pamumuhay. Ako po yung magbibigay ng proteksyon. Ito po yung mga kabibi na ito at saka mga suso na yan ay ano po yan, ipamamahagi ko po ng libre. Ang may ano lang po, no, ang may extra pocket money. Ang babayaran lang po dito ay pang shipping po. Magkano na lang, magkano lang ang shipping, di ba? At uh, yung panggasolina ko po para sa next sa paghahunting ko po ay may panggastos po ako na sa panghahunting ko, no? Pangit naman po na magbibigay ako ng libre, wala namang panggasolina. Uh, ako lahat ako ako lahat ang magagastos. Yung iba ay hindi makaintindi. Gusto na gusto lang nila ay kukuha ng gamit kahit shipping ay hindi magpapadala. Eh hindi mo naman pwede sa akin yan. Kasi kung sa totoo lang, kung kayo ay hihingi sa ibang mga antingero, ay hindi po kayo papansinin ng mga in-, ibang antingero. Sa totoo lang, marami kasing mga mga ano natin, no, na mga kumukontak sa atin, nagpapasalamat nga na na-entertain natin sila, nagpapasalamat na ini-explain kung ano ang pag-alaga ng mga mutya, ano ang mga bawal, at paano gamitin. Ayan po. Kaya sa totoo lang mga kamusang, ito yung mga yung mga ano, bumabantay sa mga gamit na ay akala nila ay madali lang po kunin yung mga mutya. Pinaghihirapan po namin dito. Pumupunta kami sa malayong lugar, babiyahe kami, tapos gagastos po kami ng gasolina sa paghahunting namon, namin. Ayan, nag-ilonggo na naman ako. Nagdadala po kami ng pagkain namin. Siyempre, malayo pupuntahan namin, bukid doon. Wala naman doon na store. Kaya nagdadala kami ng pagkain kung saan po kami na uh, makarating, doon na lang po kami kumakain. Nagdadala po kami ng mga tubig, inumin. Yan po yung hirap ng isang antingero. Ang sa akin lang po dito, ang makaintindi po, ang bayaran lang po ay pang shipping at panggasolina. Yun lang po sa akin, hindi naman ako humihingi ng ano pa. Basta sinabi ko po na libre, yan po ay libre. Hindi na po kayo magbabayad ng mga gamit na yan na i pang ano ko pa, pang pangritualan ko pa. Kasi po before ko po ipapamamahagi ko po dito, nagpapaalam po ako sa mga gamit, sa mga gabay ko na uh, pasalamat ko po sa inyo, no? Ayun, sa may may pocket money lang po, no? Hindi po ako namimilit, no? At sa mga viewers natin na naniniwala sa ganitong usapin, no? Ito po ay libre po. Bale, mamili lang po kayo kung anong gusto ninyo dyan na kabibe at suso, at magbibigay pa ako ng dagdag na anim na mga mutya. Bale, pito po lahat yung pinapadala ko, no? Yan po ay kung sinong gustong magpagawa ng kwintas, halimbawa ito or ito, eh wala po akong pangtali ngayon. Ubos na yung tali ko, hindi pa ako nakabili. Eh kung gusto nyo man naman ma magpagawa, eh pwede kong gastusan, eh kayo na lang po gumastos ng pangbili ko ng tali, no? Mura naman yan. Ayun lang po, ang babayaran po ay pang L B C at pang shipping lang sa may gusto talagang magtanga nito. Marami po kasi sa akin nagme-message sa TikTok account ko, sa Messenger ko, at dito rin sa YouTube. Maraming humihingi. At sa nagtatanong po sa atin kung ano ba ang Facebook account ko, ayan, palagi kong sinasabi niyan. No, minsan kasi hindi na ako nag-upload ng Facebook account ko. Uh, ang Facebook account ko, mga kamusang, ay nasa videos ko dyan, no? Sa videos ko na makikita nyo po niyan. Yan yung Facebook account ko. Hanapin nyo lang po. Kung hindi nyo po mahanap, ay pwede po kayo mag-contact sa, nandyan po yung contact number ko sa profile picture ko, no? Nandyan po. I-click nyo lang yung profile picture ko. Tapos makikita nyo po yung contact number ko at saka yung mga ano, yung mga videos ko diyan, nandyan po yung Facebook account ko. Ayun po. At uh, sa may interesado po, no, marami na po kasi akong pulsiras. Kailangan ko pong ibitawan ko po ito kasi para makatulong din po sa mga taong naniniwala sa ganitong gamit. Ito po yung personal ko na gamit.
Ito yung korte ibon na kidlat. Ayan po yung itsura niya. Pulseras po ito. Pwede nyo po ipagawa sa akin ng kwintas kung gusto nyo uh, magtanga nito. Kasi po ang pulseras ko ngayon ay sa kanan ko po ay magiging apat na. Malapit na po yung paggawa ko ng isa na pulseras na baging, no? Ginawa ko po. Malapit na matatapos. Kaya ito yung ipapalimusan ko. Marami na po kasi akong kidlat. Ang kidlat ko po sa kwintas ko po ay dalawa. Dalawa plus dito sa kamay ko tatlo. So kailangan ko po itong palimusan sa may interesado lang, no? Hindi naman to ano, ah, kini-cleansing ko po ito bago ko ipapadala. Kasi po nagamit ko rin po ito sa panggamutan, no? Sa ano po, sa mga may karamdaman po, no, na walang finding ng doktor, ay pwede po kayo magpa-check up po sa akin, no? Or mag-message lang po kayo sa messenger sa akin. Ako po ay nanggagamot rin po ng online. Yun po. Mapapersonal po at uh, sa video call online po, pwede ko pong manggamot po sa mga taong may karamdaman sa sakit sa espiritual. At sa ano naman po, hindi pa po nagpa-check up sa doktor na nagdududa po kung physical ba o spiritual yung sakit, ay pwede po kayong magpatingin po sa akin. Ay alam po, alam ko po naman yan kung may pang-physical po na karamdaman ng isang tao or pang-spiritual. Yun po. Ayun lang mga kamusang, sa may interesado, paunahan lang po ito, no? Nag-iisa yung ibon natin na pulsiras. Pwede pong gawin natin na pangkwintas, no? Sa may interesado, P M lang po sa messenger ko. Ayan sa ano po, ayan po. Bali, mamili lang po kayo ng isa dyan sa isang tao, tapos magdagdag lang ako ng anim na mutya. Bali, pito lahat yung ipapadala ko. Babayaran lang po pang L B C at pang panggasolina ko po para may panghunting naman po ako. Paubos na kasi yung budget ko sa panghunting ko, kaya yun. Sa interesado lang po. Ayun lang, hanggang dito lang mga kamusang. Maraming maraming salamat. Salamat sa suporta ninyo at uh, umaangat po tayo, no? Kahit uh, uh, pang dalawa, isa, tatlo, umaangat po tayo dahil po sa tulong ninyo at sa tulong ng dakilang Ama na hindi po tayo pinapabayaan at uh, pinapakita po natin kung ano talaga ang mga gamit na ito. At uh, ito yung mga gamit na ito ay pinaghirapan po natin na huntingin, hindi po natin na ginagawa-gawa lang ng kamay. Yun, shout out na lang po sa mga gumagawa ng mga mutya, no? Ayan.
Tuduhin nyo pa na mapagandahin ang mga mutya ninyo. Wala akong pakialam. Yun, God bless na lang po sa lahat-lahat mga kamusang.